Nais ko na magpasalamat sa Tingog Partylist, sa kanilang ginawa medical mission po, sa ating pong mga Malabueño. Ito pong handog nila na medical mission ay napakalaki, napakagandang programa para sa atin.
Edna Castillo, forty-six years old, from Pampano Street, Barangay Longos. Lubos po kami nagpapasalamat kay Mayor Jeannie Sandoval at sa Tingog Partylist para sa malawakang medical mission. Maraming salamat po.
Lolita Mapoy po ng Malabon Central Market. Ako po ay nandito para po magpatingin ng aking kalusugan. Magpapasalamat po ako kay Mayor Jeannie Sandoval at saka sa inyo po sa Tingog Partylist. Thank you po.
Ah, ako nga pala si Ricardo Reyes at nagpapalaboratory dito sa Malabon. At nagpapasalamat din po ako kay Mayor Jeannie Sandoval at sa Tingog Partylist na nag-organize nitong libreng ah, laboratory. Uh, yun lamang po. Maraming salamat kay Mayor Jeannie Sandoval.